Magandang araw sa inyo mga ka-DIY. Bago po tayo mag-umpisa, huwag niyo po kalimutan mag-like at subscribe para updated ka sa mga susunod kong video at tutorial. Ang topic po natin ngayong araw ay paano ba mag-harvest ng 18650 battery galing sa mga sirang laptop battery. Bali ako po ay nakabili ng sirang laptop battery sa Shopee at nagkakahalaga ito ng halos 50 pesos ang isa. Dito po sa sirang laptop battery ay possible makakuha tayo ng mga original na 18650 battery. Pero ito po ay used na at possible na mababa o mataas pa ang capacity na makukuha natin. At meron din po tayong makukuhang sira at hindi na mapapakinabangang battery. Ito po ang battery na 18650. Iba't ibang brand po ang possible na makukuha natin. Depende sa brand ng battery na bubuksan natin. Itong 18650 battery po na galing sa sirang laptop battery ang magandang pamalit sa mga battery ng device natin tulad ng portable fan, speaker at iba pa. At pwede din po itong gamitin sa solar, kailangan mo lang i-assemble ng 12 volts or 24 volts. Ito na po yung in-order ko sa Shopee na 6 pieces na sirang laptop battery. Simulan na po natin ang pag-unbox. Ito na po yung actual ng sirang battery ng laptop. At gaya nga po ng sinabi ko kanina, iba't ibang brand ng laptop battery ang bubuksan natin at iba't ibang brand din ng 18650 battery ang makukuha natin. Ang kadalasang laman po ng isang laptop battery ay 6 na piraso, pero may nakukuha din pong siyam or 3. Depende sa binebenta ng seller kapag random ang per order. Dito po sa 6 na order natin na sirang laptop battery ay possible makakuha tayo ng 39 piraso ng 18650 battery. At kung tayo po ay papalarin at marami po tayong makuhang good na battery ay panalo na po tayo sa nagastos natin na 300 pesos. Dahil mahal po ang battery na ito kapag binili mo ng per piraso. Last price na tingin ko po sa Shopee ay 40 pesos per piece na ang halaga ng battery na ito depende sa capacity. Kung gusto nyo po mag-order ng sirang laptop battery ay susubukan ko po ilagay ang link ng binilang ko nito sa Shopee. Ilalagay ko na lang po sa description ng video na ito.
Ang next po natin na gagawin dito sa sirang laptop battery ay bubuksan na po natin. Sa pagbubukas naman po nito ay kanya-kanya na po tayong diskarte. Dahil ako lang po ang nagbibideo sa akin kaya nahihirapan po ako sabayan ng video. Pero madali lang po itong buksan at alam kong hindi po kayo mahihirapan. Tamang diskarte lang po at pag-iingat ang kailangan. Mga ka-DIY, ito na po. Tapos ko nang buksan ang mga laptop battery na sira. Halos inabot po ako ng isang oras mahigit sa pagbubukas nito. At sulit naman po dahil halos lahat ay walang kalawang. Ang susunod naman po natin gagawin ay check natin ang mga voltage ng mga ito gamit ang Ingco tester. Kailangan lang po natin iset ang tester ng 20 volts. Bago po tayo magsimula, ipapakita ko po muna sa inyo ang aking mga na-harvest na battery. Ang una po ay itong 3S3P na Sanyo Red. Ang sumunod naman po ay ang 3S2P na LG battery. Ang next naman po ay ang 3S2P na Sanyo Red. Ang next naman po ay ang 3S2P na Samsung Green. Ang sumunod naman po ay ang hindi kilalang battery pero kasukat lang din po siya ng 18650. Medyo payat lang po siya. Ayan po siya. At ang panghuli naman po ay ang Panasonic Gray na battery. 3S2P din po ito. Ito na po ang lahat ng na-harvest ko mga ka-DIY. Pwede na po nating testerin kada isa. Ang una po nating itetest ay itong 3S3P na Sanyo Red. Sa pagtetest po nito ay per cell po ang pagche-check kung may voltage. Bali kung 0 voltage na po ay possible na dead cell na po ito. Katulad po nitong nasa gitna, possible po ito ay dead na. Check naman po natin itong nasa hulihan. Ayan po, may voltage. Kaya ang possible po na may sira ay itong nasa gitna. Ang next naman po natin ay itong LG Blue na 3S2P din. Bali, unahin lang po natin ulit yung nasa unahan na cell. Ayan po, may voltage. Sumunod naman po itong gitna. Mababa rin po ang voltage kaya possible yan din po ang may sira yung gitna. Ayan, bali yung hulihan din po ay mataas kaya ang possible na may sira ay itong gitna talaga.
Pero possible po ma-recover pa po natin yan kapag ginamitan natin ng charger. Ang next naman po natin itong Sanyo Red. Bali wala na po itong voltage. Kaya possible ay sira na po itong buong cell na to. Pero tatry pa po natin itong i-retest sa charger natin kung sira na ba talaga lahat ng cell. Ang next naman po natin ay itong green na Samsung na 3S 2P din. Bali, itetest lang po natin ulit yung per cell niya. Ayan po, bali yung unang cell naman po ay may voltahe naman po na 1.48. Yung pangalawa naman po ay may voltahe din po na 1.41. Yung huli naman po ay may voltahe na 1.43. Kaya possible buo po lahat ito. At BMS lang ang nasira. Kaya malaki ang chance ang buo po lahat yan. Ang susunod po natin ay itong orange na kasukat lang na 18650 pero payat. Yung unang cell po niya ay 0 voltage. Yung pangalawa naman po ay 0 voltage din halos. Yung pangatlo ay halos ganun din po. Kaya possible dead na rin po ito, pero tatry pa rin po natin to i-charge. At ang panghuli naman po ay itong Panasonic Gray. Bali yung unang cell po ay may voltage na 1.75. Yung pangalawa naman po ay 2.64. Yung pangatlo naman po ay 2.19. Possible po buo din po ito lahat at BMS lang ang nasira. At itong nasa unahan ang hindi balanse, kaya possible itong naging dahilan kung bakit nasira ang battery. Pag may nadidetect kasi ang BMS ay kinakatop niya na ang supply, kaya akala ng mga gumagamit ng battery nito ay sira na. Natest na po natin lahat mga ka-DIY at nakita natin na yung iba ay wala ng voltage at yung iba naman po ay meron pa. Pero hindi pa po natin makukonsider kung buo or sira na ang battery. Kaya ang next natin na gagawin ay i-charge natin ang mga ito gamit ang LiitoKala na charger. Ang model po nito ay Li 500 at maganda rin po itong pan-charge sa mga 18650 battery. Naglagay na rin po ako nito ng fan para hindi po mabilis uminit yung charger natin dahil madami po tayong i-charge.
Ito rin po yung gagamitin natin pantest para makuha po natin yung mga capacity ng mga battery ito. Pero ang uunahin po natin ay i-charge muna natin bawat cell. Bali ang gagawin po natin ay puputulin po natin ito per cell at i-charge natin isa-isa dito sa LiitoKala na charger. Mga ka-DIY, bali naputol ko na po yung battery per cell. Ang ginawa ko pong putol ay tagdadalawa para mas marami po tayong ma-charge at the time. Gagana naman po ito sa ating charger dahil connected naman po ito dahil di ko naman po pinutol ang nickel string niya. Dito po sa ating LiitoKala charger ay pwede ka mag-charge ng 4 na cell at dito po sa bandang baba ang positive ng battery. Pag ganito po natin ipapasok ang battery at ayusin lang po natin tong nickel string para po hindi sumabit. At isaksak na po natin yung adapter ng LiitoKala charger natin para makapag-power on na po ang charger natin. Yung screen po ng charger natin ay hindi po maaninag ng camera natin dahil naka-cellphone lang po tayo. Pero naka-power on na po ang charger natin. Ang susunod po natin gagawin ay ilalagay na po natin isa-isa ang mga battery. Bali, sasaksak lang po natin sa isa-isa. Nailagay ko na po lahat mga ka-DIY. Bali, charging na po tayo ng 8 pirasong 18650 battery. At lahat po ay charging na. Bali, ang ginawa ko mga ka-DIY ay inuna ko i-charge ang mga may voltage na na-check natin kanina. Upon checking mga ka-DIY ay ayos na ang setting ng ating charger. Pero possible na mag-init ito. Kaya bago ko po ito iwan ay isasaksak ko po muna ang battery ng fan para mabawasan ang pag-init ng ating charger. Yung battery po na gagamitin natin ay DIY na 12 volts battery na gawa din sa 18650 battery. Ayan po mga ka-DIY, working na ang fan ng ating charger. Bali ang next po natin ay iintay na lang natin ma-full ang mga battery. Pero skip ko na po itong video para hindi po kayo mainip.
Ito na po mga ka-DIY, after 3 hours mahigit ay full charge na ang mga battery. At pwede na po natin bunutin ang battery ng pan at i-double check ang mga battery kung full charge na nga talaga lahat. Ipapakita ko din po sa screen yung malapitang kuha para ma-check nyo din po na full na talaga ang mga battery. Kapag uminit po ang battery at hindi nyo mahawakan sa sobrang init ay sira na po ang battery na yon. Bali po yung unang na-charge natin na battery ay goods lahat at pwede na ito ilagay sa storage box. After po ma-charge natin ang lahat ng battery ay kailangan natin mag-intay ng 1 week or 1 month bago natin kunin ang capacity ng battery. Sa tagal po na iyon ay malalaman natin ang nagbabawas ng voltage. Kapag bumaba po kasi ang voltage ng battery mula 4.2 volts hanggang 3 volts pababa ay hindi na po ito maganda at malapit na itong masira. Ang magandang klase naman po na battery na pwede nating makuha ay kaya mag-hold ng 4 volt pataas kahit lumipas ang 6 na buwan or isang taon. Ang panghuling gagawin po natin ay i-check natin kung lahat po ba ng na-charge natin ay 4 volts pataas. Kapag okay na po lahat ay pwede na ito ilagay sa storage. Kung kayo naman po ay nagmamadali at gusto nyo nang gamitin ang battery ay pwede naman po, basta na-monitor nyo ito ng mabuti. Sa next video po natin ay ituturo ko naman po kung paano kunin ang capacity ng ating mga na-harvest na 18650 battery. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video ay huwag kalimutan mag-like at subscribe para palagi kang updated sa susunod kong video. Yun lamang po, maraming salamat!